Alam nyo na ba ang tinatawag na ulasimang bato? Ito ay isang herbal na gamot at kilala din sa tawag na ulasiman bato, ulasiman ilahas, singaw-singaw, sida-sida, tagulinaw at tangon-tangon sa ibang bahagi ng Pilipinas. Ito ay kilala sa English name na Peperomia, shiny bush, silver bush, clear weed, rat ear and clear weed. Isang uri ng ilang na halamang tumutubo sa mga basa at nalililimang lugar. It ay may hugis pusong dahon na salitan ang pagtubo sa pabilog at makatas na sanga. Ang bulaklak nito ay maliliit na pabilog na nahuhulog sa lupa at dumadami. Ang dahon at sanga nito ay maaaring kainin. Ginagamit ito ng karamihan sa paggawa ng salad at maaaring kainin ng hilaw. Ginagamit na gamot herbal sa rayuma, gout, pigsa, sugat, sunog na balat, pamamaga ng balat, tagihawat, sakit ng ulo, sakit ng tiyan, problema sa bato, pamamaga ng mata, sakit ng lalamunan, pagtatae, problema sa pantog, mataas na dugo, lagnat. Paano ihanda? Bilang gulay, ang dahon at tangkay nito ay maaaring kainin ng hilaw, kapag sariwang inani at hinugasan. Kung ihahanda naman bilang inumin, 1. Hugasan ang mga dahon sanga. 2. Magsukat ng 2 baso ng tubig sa isang baso ng dahon tangkay. 3. Pakuluan. 4. Itabi, palamigin at salain, inumin ng 2 beses isang araw, isang baso sa umaga at isang baso sa gabi. Para sa balat, hugasan at dikdikon ang dahon sanga at ipahid sa apektadong bahagi. Para sa sakit ng ulo, hugasan ang ilang piraso ng dahon, bugbugin, pasain ang buong dahon at ilagay sa noo.